Minamanifest ko lang siya sa isip ko na hindi ko akalain na magkakatotoo siya. So ayun po ano, what's up po sa inyo mga kaibigan. So nandito nga pala ako sa nabili kong lupa. Pangalawang lupa na to no mga kaibigan. So harap naman siya ng kalsada. Pagdating ng panahon siguro mas aangat pa ang value nito sir no. Pero balak ko talagang siguro dito magpatayo ng bahay. May isa tayong buko rito. So kasama natin yung agent. So ano ba yung mga kailangan sir? So guys, makinig kayo no. Para sa mga O F W na kasi hindi naman biro ang pera sa ibang bansa, mahirap kitain yan. So huwag kayo basta-basta bibili kung kani-kanino kaya mamaya mapeki kayo, maloko kayo. So may kasama tayong agent. Ano ba yung mga kailangan sir para matiyak natin na hindi talaga may scam yung pera ng mga O F W sa pagbili ng lupa?
Yun sir. So ang ang, ang pinakakailangan natin sir is ma-check natin lahat ng documents kung is ano ba siya, kung legit ba siya.
Mm. Mm.
Kung ano ba, kung lahat ba ng papers na kailangan mo ay ay, ay andun na mismo, uh, dokumentado.
Do- dokumentado.
Para if ever na may magtanong sa'yo about dun sa lote, kaya mo din siya i-explain, 'di ba?
Um.
Kasi um, ang sikreto kasi dito sa pag sa pagbili ng lupa, kailangan yung agent mo is transparent sa'yo. Kung ano yung history ng lupa, sino yung dating may-ari, kailangan alam mo din siya.
Mm. Mm.
Para if ever na doon sa procedure na tayo na pag-transfer ng mga title, ganun, at least al- alam mo yung history ng papel. Mas madali siya i-explain it.
Mm.
Mas maganda kasi pag ina-explain namin siya in a way na pati yung client namin talagang alam na alam din yung papel.
Mm.
Kasi mahirap kasi yung basta lang sa binili yung property tapos hindi naman nila alam talaga yung documents na meron yung lupa.
Yung yung history.
So, ang nangyayari doon, nagkakaproblema midway, may nag-a-arise na problem doon sa ano natin, sa lote natin, which is nagagalit yung client kasi hin- hindi siya na hindi na-explain sa kanya ng, ng maayos yung ano ng property.
Mm. Yes. Na maayos.
So, yung agent niyo is ipro-provide niya sa'yo lahat ng details na, na, na kailangan.
Yes, mga document, details.
And la, dapat walang ano, wala siyang tinatago sa pag-explain.
Um, actually guys, kaya ako napabili ng lupa rito, no? Kasi nung nakausap ko yung agent, yung tito niya, sobrang professional niyang kausap. Lahat talaga nilatag niya sa akin eh. Talagang, ah, okay, mukhang legit naman to. Kasi may mga nakakausap na akong agent. Eh, yung pala, nag-agent <laughs> din ng mga, basta parang pinagpasa-pasa lang kung naiintindihan niyo yung sinasabi ko. So nung nakausap ko sila, pinakita sa akin yung lot plan, yung mga document, and then si tita mo ata parang may license din siya. So guys, sa mga taga Camarines Norte na nandito or nasa ibang bansa, kontakin niyo si Lance. Ilalagay ko po sa comment section ang kanyang pangalan kung gusto niyo bumili ng mga lupa dito sa Camarines Norte. Po kayo mag-alala dahil ako po ay nakabili na ng isang lupa. So yun yung pupuntahan natin mamaya doon. Di, di na natin kasama sa Sir Lance kasi alam ko may lakad pa to eh.
Ah, uh, yun lang sir, um, palagi tayong mag-iingat kasi um, syempre yung yung pera na ni, nilalaan natin, pinaghirapan natin, syempre ang, ang, ang gusto natin is mapunta siya sa tama.
Pinaghirapan. Hmm. Oh.
Sa, sa bagay na magandang in- investment talaga.
Mm, investment.
So talagang always double check, triple check before tayo mag-commit sa, sa kahit anong bagay.
Yes, tama, tama. Bago ako lumapit sa kanila, dinouble check ko eh. Tining, tiningnan ko, nagtanong-tanong muna ako.
Mm.
So, totoo naman na may legit talaga. So, sa mga O F W na kagaya ko, mas okay na mag-invest muna kayo sa lupa. Wag na munang business kasi ako galing ako sa business eh. So, nalugi kasi wala na ako eh. Etong lupa, taon-taon, tumataas to.
Nag-appreciate.
So, guys, ito, share ko lang sa inyo. Yung nabili kong lupa is three hundred thousand, three hundred twenty thousand. So, pwede ko na siyang ibenta ng three hundred sixty, di ba? Eh, kung sa bangko nyo lang ilalagay, baka hindi pa tumubo ng ganung kalaki yan. Ulitin ko guys, sa mga nandito sa Daet Camarines Norte, kontakin nyo si Sir Lance, si Sir Leonard. Ayan, lalagay ko po sa comment section para maitur niya kayo once na may magbukas ulit na project.
Yes po.
So, ayun lang. Peace out, Royce the Vlogger. Doon naman tayo sa kabilang lupa namin, no? Bye-bye! So, ayun po, ano, punta naman tayo sa pangalawang lupa natin. So, kung nagtatanong kayo, hindi po sa akin yung kotse na yan, no? Kay Sir ano po yan? Kay Sir Lance.
Hindi pumupunta.
Grabe, ang dami na. Ang dami ng bahay, no?
Oo, hindi pa 'to dati ganito, pinapatayo ng pulis.
Kaya nga. So, ang ganda pala nung nabili natin, no? Ang bilis lang ng panahon, no? Ang bilis niyang magawa, oh. Kasi nung pumunta kayo dito, hindi pa yan gawa, di ba? Di ba? Iba talaga pag may pera ka, napakabilis lang ng proseso. So, ayun po, ano, update lang po tayo mga kaibigan. So, ito na. Ito na yung pangalawang lupa na nabili ko. Grabe. Hindi ko din in-expect na makakabili ako ng ganitong lupa. So, minamanifest ko lang siya sa isip ko na hindi ko akalain na magkakatotoo siya. Biruin mo, sa edad kong thirty-one, may dalawa na agad akong lupa. What if pa? May baka. <laughs> Uy, hindi yan sa atin. <laughs> Hindi, guys, hindi po yan sa akin baka, no? What if pa kung bata ka pa lang, eh nangangarap ka na, twenty, alam ko eighteen nga, pwede na eh. So ako, ma, medyo may ugat na kasi ako nung nangarap talaga ako eh. So ito guys, ayan, ito na yung lupa namin. Balak ko nga sana siyang ibenta, actually, di ba? Kasi gusto ko siyang ibili ng sasakyan. Pero nagdalawang isip ako kasi nga, yung kabila nito, tatayuan ng resort. Isa yun sa mga dahilan kaya nag-alangan akong ibenta to kasi yung kabila daw nito, tatayuan ng resort. So kapag ka tinayan to ng resort, is magtataas pa yung value niya, di ba? Mga O F W, ulitin ko, kahit di ka naman O F W, di ba? Kahit nandito ka lang sa Pilipinas, magpundar kayo ng lupa, guys. Ari ko may, ang daming langgam. Ray, ray, ray. So yun lang yung mapapayo ko sa inyo, pahalagahan niyo yung pera. Hanggat maaari, huwag niyo na munang ipunin sa bangko, i-invest niyo sa lupa kasi mas tataas ang value niya. So ayun guys, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Binisita ko lang yung aking ari-arian. So yung mga nakikita nyo yan, hindi po yan sa akin mga kaibigan. So ito lang po yung sa akin, two hundred twenty square meter. So hindi ko na siya ibebenta. Wala na akong balak ibenta to kasi ang ganda pala ng lugar. So ayun lang, maraming maraming salamat. Once again, Royce the Vlogger ng South Korea. Maraming salamat. Sa mga gusto pong bumili ng lupa, P M nyo lang po ako. Bibigyan ko kayo ng magaling na agent. Peace out, Royce the Vlogger.
So ayun po ano, what's up sa inyo mga pa? Like, comment, and subscribe kay Royce the Vlogger para ma-update kayo sa mga bagong vlog!
Vlogger. <laughs> Thank you, Mosing.
Let's go!
Isa din ako, bossing.
Oy!
Speechless.